Mapapansin mo to sa totoong buhay. May mga lalaking halos sambahin ang babae, pero nauuwi lang sa pagiging kaibigan. Samantalang yung lalaking parang walang pakialam, siya pa ang iniisip ng babae bago matulog. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado. Ito ay tungkol sa kung paano gumagana ang attraction sa utak ng babae. Kapag hindi mo siya pinapansin, hindi dahil nagmamatigas ka, kundi dahil hindi mo hinahabol ang validation. Alam mong may halaga ka kahit wala siya. At yun ang unang bagay na nararamdaman ng babae. Yung energy mo na hindi umaasa, hindi humihingi ng pansin. Doon nagsisimula ang curiosity. At mula sa curiosity, unti-unting nagiging paghanga. Una, ang misteryo ay nakakaakit. Kapag hindi mo siya pinapansin, nagiging misteryo ka. At tandaan, kung may isang bagay na gustong tuklasin ng babae, yun ay ang lalaking hindi madaling basahin. Sanay siya sa mga lalaking mabilis magbigay ng emosyon, agad nagpapakita ng interes. Pero kapag tahimik ka, kapag hindi agad halata kung gusto mo siya, nagsisimula siyang magtanong, bakit hindi siya kagaya ng iba? Sa isip niya, kailangan niyang intindihin ka. At habang sinusubukan ka niyang intindihin, mas lumalalim ang interes niya. Hindi dahil sa ginagawa mo, kundi dahil sa hindi mo ginagawa. Ang kawalan ng aksyon mo ay nagiging espasyo kung saan siya mismo ang kumikilos. Sa ganitong paraan, hindi mo siya hinahabol, hinahayaan mong siya mismo ang lumapit.
Pangalawa, ang kumpiyansa mo ang nakakaakit. Ang hindi pagpansin ay hindi senyales ng pagiging malamig. Madalas, ito'y senyales ng kumpiyansa. Yung tipong lalaki na may direksyon, may ginagawa, at hindi kailangang ipilit ang sarili para mapansin. Kapag nakikita niyang kaya mong mabuhay nang hindi mo siya inuuna, nagkakaroon siya ng respeto. Kasi karamihan ng lalaki ngayon, inuuna ang babae bago ang sarili. Pero yung lalaking alam kung kailan manahimik, kung kailan umatras at kung kailan hindi maghabol, yon ang lalaking naiiba. Ang ganitong klaseng kumpiyansa ay hindi basta ego. Ito ay kontrol. At sa mundo ng attraction, ang kontrol ay kapangyarihan. Kaya habang akala mo walang nangyayari, ang totoo, unti-unti siyang nahuhulog sa lalaking alam ang halaga niya, kahit walang kailangang patunayan. Pangatlo, ang pagpigil mo ang nagiging hamon.
May kakaibang epekto ang lalaking marunong magpigil. Kapag hindi mo agad siya pinapansin, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil pinipili mong huwag magmadali. At doon nagiging hamon ka sa kanya. Ang babae, instinctively, gusto niyang mapatunayan na kaya ka rin niyang kunin. Kapag hindi mo binibigay agad ang atensyon, nagiging laro ito sa isip niya. Hindi laro ng manipulasyon, kundi ng curiosity at challenge. Kaya habang pinipigilan mong lumapit, siya naman ang kusang gumagalaw palapit. Ang lalaki kasing may disiplina, may sariling mundo. Hindi niya hinahabol ang babae kasi alam niyang kung tama ang koneksyon, kusa itong lalapit. At yung ganitong mindset, yun ang tunay na nakakaakit, hindi dahil gusto mong pa-full siya, kundi dahil marunong kang maghintay sa tamang oras. Pang-apat, ang paglayo mo ay nagbibigay ng espasyo para sa pag-iisip. Kapag hindi mo siya pinapansin, nagkakaroon siya ng tahimik na espasyo para tanungin ang sarili niya. Bakit ko siya iniisip? Bakit parang gusto kong siya naman ang mapansin ko? Doon nagsisimula ang internal conflict sa kanya at ang conflict na yan nagiging emosyon. Dahil ang utak ng tao, kapag may hindi makuha, lalo itong gustong makuha. Ang babae, kapag naramdaman niyang hindi ka kagaya ng iba, hindi siya hinahabol, hindi siya binubomba ng pansin, nagiging curious siya at sa bawat sandaling iniisip ka niya, unti-unti kang nagiging emosyonal na parte ng mundo niya. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil hinayaan mong siya mismo ang makaramdam. Minsan, ang pinakamalakas na presensya ay yung presensyang hindi mo ipinipilit.
Panglima, ang pagpapakita mo ng prioridad ay nakakaakit. Ang lalaking may malinaw na direksyon, hindi basta-basta nadadala ng emosyon. Kapag nakikita niyang inuuna mo ang sarili mong growth, trabaho, disiplina, tahimik na pag-unlad, mas lalo siyang naaakit. Bakit? Dahil bihira na yung lalaking marunong mag-focus. Ang karamihan kasi, nawawala sa landas kapag may babae. Pero yung nananatiling kalmado, grounded, at may sariling dahilan sa bawat kilos, yun ang nagiging magnetic. Hindi mo kailangan magpanggap na busy. Kailangan mo lang maging totoo. Kapag nakikita niyang hindi mo siya sentro ng mundo mo, gusto niyang maging parte ng mundo mo. Hindi dahil kailangan mo siya, kundi dahil pinili mo siya. At yung pagkakaibang yun, ramdam niya.
Pang-anim, ang emosyonal na paghinto mo ay nagpapalakas sa koneksyon. Ang babae ay likas na emosyonal. Sanay siyang siya ang nagbibigay ng lambing, ng drama, ng alon ng damdamin. Pero kapag nakaharap siya ang lalaking kalmado, hindi agad natatangay, hindi agad umaayon sa emosyon niya, nagkakaroon ng balanse. Kapag hindi mo siya pinapansin sa gitna ng init ng emosyon, hindi ibig sabihin malamig ka. Ibig sabihin, kontrolado mo ang sarili mo. At sa isang mundo ng labis na emosyon, ang kalmadong lalaki ay parang hininga ng hangin. Nakaka-relax, pero nakakamagnet din. Kasi kapag hindi mo siya sumasabayan sa emosyon, napipilitan siyang bumaba sa level mo. At sa level na yon, doon nagkakaroon ng tunay na koneksyon. Yung tahimik, totoo, at hindi kailangan ng drama. Pangpito, ang hindi mong pagpansin ay nagiging salamin ng halaga mo. Kapag hindi mo siya agad pinapansin, ipinapakita mong hindi mo ibinibigay ang sarili mo sa kahit sino, na pinipili mo kung sino ang may lugar sa oras mo. At yan ang nagbibigay sa iyo ng bigat bilang lalaki. Kasi ang atensyon ng lalaki ay parang ginto. Kapag basta mo lang binigay, mawawala ang halaga. Pero kapag marunong kang magpigil, nagkakaroon ka ng presensya. Ang babae ay marunong makaramdam kung ang lalaki ay may prinsipyo o desperado. At ang hindi pagpansin kapag may dahilan at may respeto ay senyales ng prinsipyo. Hindi ito tahimik na laro. Ito ay tahimik na respeto sa sarili.
Pangwalo, ang katahimikan mo ay mas malakas kaysa sa mga salita. Minsan, ang hindi mo sinasabi ang mas naririnig. Ang babae marunong magbasa ng kilos, ng mata, ng presensya. Kapag hindi mo siya pinapansin, pero hindi mo rin siya tinatrato ng malamig, nararamdaman niyang may lalim sa'yo. Yung tipong hindi ka basta nagre-react, pero may bigat yung katahimikan mo. Doon siya naaakit. Kasi ang lalaki na marunong manahimik, kadalasan siya yung marunong mag-isip. At yung lalim na yon, bihira. Kaya habang yung iba nagmamadaling magpa-impress, ikaw, tahimik lang. Pero yung tahimik mo, may laman. At yon mismo ang dahilan kung bakit siya nahuhulog. Pangsyam, ang pagpigil mo ay nagtuturo ng paggalang. Kapag hindi mo siya pinapansin, hindi dahil gusto mong kontrolin siya, kundi dahil ayaw mong madaliin ang emosyon. Sa panahong mabilis magdesisyon ng tao base sa nararamdaman, yung marunong huminto ay nagiging kakaiba. Kapag pinipili mong huwag agad kumilos, ipinapakita mong marunong kang maghintay, marunong kang gumalang. At yung respeto na yon, ramdam ng babae.
Kasi ang babae, kahit gaano siya katapang o kasanay sa pansin, gusto pa rin niyang maramdaman na yung lalaki sa harap niya ay may disiplina. Hindi siya ginagalaw ng libog, hindi siya pinapatakbo ng takot. Kaya habang pinipili mong hindi agad magpakita ng emosyon, nagiging malinaw sa kanya, ikaw yung lalaking marunong magpigil dahil marunong magpahalaga. At sa mundong puno ng ingay, yung klaseng respeto na yon ay mas rare pa sa ginto. Kaya kapag tinanong mo ulit, bakit nga ba mas nahuhulog ang babae kapag hindi mo siya pinapansin? Ang sagot ay hindi simpleng laro ng ego. Ito ay tungkol sa enerhiya ng lalaki na buo na sa loob, hindi kailangan ng validation at marunong pumili ng katahimikan kaysa sa habulan. Ang hindi pagpansin ay hindi laging kawalan ng damdamin. Minsan, ito ang purong anyo ng kontrol at dignidad. At sa panahong sanay na ang lahat sa instant gratification, ang lalaking hindi nagmamadali ay nagiging misteryo na gusto ng babae. Kasi sa dulo, hindi nila hinahanap ang lalaking palaging nandyan. Hinahanap nila yung lalaking mararamdaman nilang hindi madaling makuha, pero sulit kapag nakuha. At kung marunong kang tumahimik, magpigil at maghintay, hindi mo kailangang manghabol. Dahil ang babaeng para sa'yo, kusa siyang lalapit. Hindi dahil gusto niyang makuha ka, kundi dahil sa katahimikan mo, nakita niya kung gaano ka kahalaga.